Ano bang gamot ang iniinom ng iyong nanay?
Paiba-iba po kasi yung
Ano ba sakit ni nanay? Di ba stroke yun?
hindi po siya stroke. Ang pinaka main na sakit po ni mami po is yung may bukol po siya sa spine. Kaya po yung
Ah, ganun ba? Bayan.
uh, batasin po vlog po.
Babatasin. Ano bang nag-message mo sa ating programa? Yan naman po tubigat.
Sabi ko. Ah, nag-message po ako nung nakaraan para po sa sa uh, financial na uh, pangangailangan po para sa pambili ng gamot ng nanay ko.
Ah, nanay mo ba? Akala ko asawa. Na, napunta na namin si Nanay Gloria, di ba?
Hindi ko po sure kung
Napunta kami doon. Ako ang nagbigay ng tungkod niya.
ah, uh,
Siguro wala ka na ako'y pumunta. Ano pangalan mo, anak?
uh, James Carlo Barla.
Ayan. Nanay Gloria Barlaan, magandang hapon po sa inyo. Nandito ang inyong anak. Napaka ano naman, mahal na mahal kayo ng inyong anak. Siya pa talaga nagbigay mensahe. Ano bang gamot ang iniinom ng iyong nanay?
Paiba-iba po kasi yung
Ano ba sakit ni nanay? Di ba stroke yun?
hindi po siya stroke. Ang uh, pinaka main na sakit po ni mami po is yung may bukol po siya sa spine. Kaya po yung pinakaugat na bandang lower part niya po is na parang kaya po parang stroke na rin po yung hindi niya po nagagalaw yung mga binti.
Ah, ganun ba? Ah, ganun ba? Ayan. Nandaka-subscribe ka na ngayon.
Apo, nakasubscribe.
Oh, dahil, kasi sabi mo sa iba mo pa nalaman, eh, samantalang
Opo, nalaman ko po kasi dun sa vlog po nung pinsan ko na si Ate Melanie Lipardo, nung nagbigay po kayo ng bigas dun sa kasama po sila Ate Bird.
bigas. Ah. Ay, mamaya anak, may nakapilang bigas yan. Nasa lambak na naman kami, mamimahagi kami ng bigas. Pero gaya nga na sinabi ko sa iyo, dahil sabi mo nga, kahit konti man lang pambili ng gamot. Nanay Gloria, nandito, nandito po ang inyong mahal na anak. Anong pangalan mo, anak?
James Carlo po.
James Carlo Barlaan. Yan, mahal na mahal po kayo, Nanay Gloria. Yan, sa mga tagapatasin. Marami pong salamat sa inyo. Yan, manood po at mag-subscribe tayo sa ating YouTube channel ng Munting Hiling by Cap Edward. Ang ating pong pagtulong ay hindi namimili ng sinuman. Wala tayong pakialam sa politika o namumulitika. Ang layunin natin makatulong sa ating mga kababayan. Anak, maraming salamat sa iyong pagpunta rito.
Maraming salamat din po at na pagbigyan po yung <laughs> mensahe ko nung nakaraan.
Ah, at, uh, ayan, saan ka ba nagtatrabaho?
Uh, delivery courier po sa Marikina.
Ah, magkahirap kumita ka naman.
Opo, lalo,
Nakakamagkano ka naman sa isang araw?
ah, uh, ano po siya, ah, uh, pwede ba mabanggit yun sa uh, mga platform po sa ano, Shopee.
O, okay lang na. Magkano? Ah, nakakamagkano naman?
Uh, minimum po kasi ang rate namin doon. Uh, hindi po siya per quota.
Ah, minimum of five seventy.
Minimum rate. Uh, sa ngayon po, nasa six ten na po kasi sa Manila rate po.
six hundred ten. Kaya, six hundred ten. Pero ang init na kanilang sina tinatahak sa araw-araw, traffic, init, gutom, pagod.
Makaingat po.
Talagang napakahirap. Kaya sana naman, yung marami pang nanloloko sa inyo, di ba?
Opo, sabayan pa ng mga customer na mainitin din ang ulo.
Ayan, sana nga, hindi po tayo ganon.
<laughs>
Kaya nanak, at ang iyong pagpunta dito para pambili ng gamot ng iyong nanay, hindi natin namin ikaw bibiguin. Ha? Ayan, ito na, ito yung ating sticker. Ayan, ipagmalaki mo.
Salamat po ah, sa page po ni Kapo, kay Kapo, ah, sa Munting Hiling po ni Kapo.
Ito anak. Ayan. Pambili mo ng gamot ng nanay mo, ano masasabi mo dyan?
Opo, maraming salamat. Ah, maraming salamat po ulit ah, dahil po ay napagbigyan po yung ah, aking mensahe na nakaraan para sa pandagdag, pantustos po na pambili ng gamot ng nanay ko.
Yan. Huwag kang anak, eh, ang pagtulong natin, hindi yan ang una at huli. Tuloy-tuloy ang ating pagtulong. Tuloy ka lang sa pagbibigay mensahe at sa panunood.
Apo.
Dahil paminsan-minsan, hindi, na, hindi mo na kailangan pumunta dito. Minsan, pag naroon ako, kami na mismong pumapasyal doon sa mga humiling sa amin.
Apo.
Dinadalaw na namin yun. Ipagpatuloy mo lang ang iyong panonood, ang iyong pagbibigay mensahe, na, na talagang kailangan, kailangan ng tulong. Pinupunta na namin ni Kagawad sa niya.
Apo.
Dahil ako naman eh, kahit pa paano marunong magmotor eh.
Apo.
Di ba? Kaya anak, ngayon, hindi ka nabigo. Yan, natulungan natin ang nating kababayan na taga dyan sa Sitio Batasin. Yan, anak po ni Nanay Gloria Barlaan, humiling ng pambili ng gamot ang kanyang mahal na ina. Napakabuting bata bilang anak ng isang ina na gumagawa ng paraan upang makabili ng pangangailangan ng gamot ang kanilang ina. Pero anak, yan, sabi mo nga, pambili ng gamot. Eh, pag uwi mo doon, pasalubungan mo si Nanay Gloria, bumili ka ng ano man, prutas para sa iyong mahal na ina.
Apo. Maraming salamat.
O, ano masasabi mo? Hindi mo akalain na pagkakalooban kaya. No?
Opo, ah, napakalaking blessing po para sa amin po na may gantong ah, programa po si Kap Edward Pante. Ah, napakalaking tulong po sa amin, lalo po sa mga nangangailangan. Ah, kay Kap Edward Pante ay maraming salamat po ulit. Ah, sana po pagpalain po kayo ni ng Panginoon natin. Uh, magbigyan pa po kayo ng malakas na katawan para makatulong pa po.
Salamat anak ha. Ha? Mag ay, mag-ingat ka sa iyong trabaho. Ayan. Magandang hapon po ulit sa inyo. Isa nating kababayan na humiling ng, ng financial assistance para sa kanyang ina. Hindi namin binigo. Okay anak?
Maraming salamat po.
Pasalamat tayo sa Panginoon at pag-ingat ka sa iyong pagmamaneho at sa iyong trabaho.
Opo.
Ha? Maraming salamat sa iyo.
Maraming salamat po.